Ang ating lupon ng Inampalan sa hapong ito ay magagaling at matatalino sa kani-kanilang larangan. Ang una sa ating lupon ng Inampalan ay miyembro ng mga mang-aawit sa simbahan at kasalukuyang guro ng musika sa ika-6 na baitang. Mga kaibigan, palakpakan natin si Ginoong Alvin Ron Santos. Ang pangalawa sa lupon ng Inampalan ay kasalukuyang coordinator ng PE at Arts. Nagtuturo rin siya ng musika sa ika-4 na baitang. Pasalubungan natin ng masigabong palakpakan si Ginoong Nico Ramos. Ang pangatlong inampalan ay beteranang guro sa musika ng ating paaralan. At siya rin ang gurong tagapag-ugnay ng musika. Ang aking tinutukoy ay walang iba kundi ang punong inampalan na si Ginang Consolacion de Guzman. Pasalubungan natin siya ng masigabong palakpakan. Salamat po.